Ang Aral ni Leo. Si Leo ay isang batang mahilig maglaro. Ang paborito niyang kalaro ay ang kanyang tablet. Araw-araw, pagkatapos ng klase, diretso siya sa kanyang kwarto para maglaro. Isa pang laro, lagi niyang sinasabi. Isang hapon, tinawag siya ng kanyang ina. "Leo, anak, halika't maglaro tayo sa labas," sabi ni Mama. Pero si Leo ay abala sa paglalaro sa tablet at hindi man lang lumingon. Kinabukasan, sa paaralan, napansin ni Leo na nanlalabo ang kanyang paningin. "Bakit parang malabo ang sulat sa pisara?" tanong niya sa kanyang sarili. Nahihirapan siyang magbasa. Pag-uwi sa bahay, sumasakit na rin ang kanyang ulo. Sinubukan niyang maglaro ulit sa tablet, pero lalo lang sumama ang kanyang pakiramdam. Ipinikit niya ang kanyang mga mata at napahiga. Nakita siya ng kanyang ama na nakahiga. "Anak, anong problema?" tanong ni Papa. "Masakit po ang ulo ko at malabo ang mata ko," sagot ni Leo. Ipinaliwanag ng kanyang papa na ang sobrang paggamit ng gadgets ay maaaring makasama sa mata at kalusugan. "Kailangan ng mata mo ng pahinga, Leo. At kailangan din ng katawan mo ng ehersisyo," sabi ni Papa. Mula noon, nilimitahan na ni Leo ang kanyang paglalaro sa tablet. Isang oras na lang sa isang araw. Sa halip, mas pinili niyang lumabas ng bahay. Natuklasan niya ang saya ng paglalaro sa labas. Kasama ang kanyang mga kaibigan, naghabulan sila, naglaro ng taguan, at nagpalipad ng saranggola. Nakasama rin niya ang kanyang mama at papa sa pagdidilig ng mga halaman sa hardin. Ang saya-saya pala ng mga gawain na hindi kailangan ng screen. Hindi na sumasakit ang ulo ni Leo at luminaw na ulit ang kanyang paningin. Natutunan niya ang isang mahalagang aral, mas masaya ang buhay kapag balanse ang paglalaro sa labas at ang paggamit ng teknolohiya. Salamat sa panonood. Huwag kalimutan i-click ang like, share and subscribe. Magandang araw, mga bata.